Sitwasyon ngayon guys. Oh. Dito sa may recto, sa may overpass. Yan, dire-diretso ang takbo ng sasakyan guys. Puntang Divisoria yan. Diba, ang linis na tingnan guys. Wala nang sagabal. Ang mga, ang mga jeep dire-diretso ang takbo. Uga-uga man yung overpass. Ganda oh. Hanggang dulo. Mamaya yan guys, may mga vendors na yan dyan. Yan, ang linis rin. Ito yung Tutuban. Yan, Tutuban yan. Dati yan guys, hindi walang jeep na makakadaan dyan eh. Yan. Dire-diretso yan guys, kahabaan ng recto. Ito, one six eight. Yan, one six eight Mall. Bagong one six eight Mall guys. So, ang linis tingnan guys, oh. Wala mga vendors. Makikita mo na mga jeep dumadaan. Yan. Ito dito, palaging traffic yan dyan. Palaging traffic yan dyan. Dati, dati nang hindi pa nakaupo si Tatay Digong, dito, dito, yan, yan dyan. Puro yan bangkita. Yan, ito dito. Lalo na pag Sabado Linggo dito, walang, walang truck makadaan talaga. Puros bangkita. Pati doon. Yan. Hmm? Ang linis, oh. Umuuga itong ano, overpass. Hanggang recto, hanggang dulo yan guys. Kabuuan ng recto. Papuntang Legarda, papuntang Cubao, yan dyan. Sa Tutuban, pasyalan yan dati namin. Mamaya yan, may ano siya. May mga kainan yan dyan mamayang gabi. Ang linis tingnan, dire-diretso yung takbo ng ano. Ano.
three one six eight. Dati rin ito, ito yan, yan, yung, yung parking dyan. Mga bangkita yan dyan dati. Eh, yung nag-ano, yung kumakantang sampo-sampo. Lahat ng klase. Yan, dito yan banda sa ano, dyan yan sa baba. Ay, dyan yan, yung parking na yan. Yan yan ang pwesto dati nila. Sampo-sampo lang. Ano. Ah, malinis. Simula nang pinalinis to ni Tatay Digong dati. Tapos si Yorme yung mayor dati, nagsanib pwersa sila. Di, no, luminis sa Manila. Yan dating hindi makadaan ng mga jeep ngayon, no? Wala nang bangkita, wala nang mga vendors dyan. Eh dyan, oh, hawak dyan dito, dito, hawak to dati ng mga Muslim, eh. Dito, dito. Ang hirap umano dito, dumaan dati. Lalo pag linggo, lalo pag December. Puno ang kalsada ng tao eh. Tagilid ka, pupunta ka doon sa dulo, oh, sa may Tutuban, kung mag-shopping ka doon, mamili ng damit. Ano, Tutuban na yan, oh, Tutuban. Tutuban Center, yan, oh. Yan dyan, night market yan dyan, banda. Mamaya yan, mga alas singko, umpisa na lakad sila eh. Linis tingnan. Overpass, oh. Mga tao, daanan. Galing Divisoria. Tatawid dito, oh. Tawid dito. Puntang Dragon Egg, Tutuban Mall. Ito yung tawiran, overpass. Ito, bangkita rin ito dati. Yan, pinagparkingan yan dyan. Yan, bangkita rin yan dati. Pinalinis si Tatay Digong. Nilinis ni Yorme dati yan. Si P R R D at saka si ano, Yorme, nagsanib sa dati yan. Kaya luminis ang, ang Manila. Nang natapos ang term ni Yorme, bumalik sila. Ngayon, luminis ulit. Ano? Ito na yung street papunta yan ng, ito Dagupan Street to eh. Yung mga jeep niya papuntang Sangandaan, papuntang Paho, papuntang Caloocan. Yung daanan dito.
Dire-diretso yung mga jeep. Dire-diretso yung mga patawag nito, yung mga maliliit na sasakyan. Ito yung Dragon eight. Yan, bridge din to. Ah, uh, ang laman nito, mga pang, mga tila, mga, ang mga paninda nito sa loob, mga tila, mga pang, pangkasal, ba yan? Tayo sa loob, guys. Pasok tayo dito. Ito yung baba niya, oh. Yan, overpass. Ito yung entrance na papasok ng ano, Tutuban. Yan, may kainan rin sa looban, guys. Mamaya yan sa looban, may night market dyan. Ito yung loob ng ano, mga cellphone paninda. Ano. Dito sa loob to, guys. Papuntang Tutuban. Kay kuya. Ah, papuntang Tutuban. Yan o, may kainan. Hi. Yan. Mga cellphone to, guys. Yung laman dito. Cellphone, damit. Buka makarating doon sa Tutuban.
Fifty, one fifty na lang. Wala nang three fifty. At waterproof pa.
Dati, guys, hindi pa to nasunog to. Dito, ito, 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 ito. Yan, yan, yan. Ito, multo dati rin eh, nasunog.
Ate, Kuya, G-Shock, one fifty, one fifty, one fifty na lang.
Dito kami nagtatambay dito.
Wala nang three fifty. At waterproof pa.
May mga vendors din dati dito.
Ate, Kuya, G-Shock, one fifty, one fifty, one fifty na lang.
Yan, Tutuban Center Mall.
Wala nang three fifty. At waterproof pa. Ate, Kuya, G-Shock, one fifty, one fifty, one fifty na lang.
Umpisa night market na guys, oh.
Wala nang three fifty. At waterproof pa.
Isa na sila, maglalatag sila. Mamaya update ko kayo dyan.
Ate, Kuya, G-Shock, one fifty, one fifty, one fifty na lang. Wala nang three fifty. At waterproof pa. Ate, Kuya, G-Shock, one fifty, one fifty, one
Guys, oh. Isa na sila, guys. Yan, mga kubo-kubo na yan. Night market yan mamaya.
Ayan. Ito, kainan yan dyan mamaya guys. Maganda dyan mamaya. Minsan may banda yan dyan eh. Talagang crisis ngayon. Dati matao pag Sabado dito eh. Oh, wala ganong tao. Tahimik.
one fifty, one fifty,
No? Tahimik. Pati ito kainan, no? Ewan ko lang mamaya yan dyan. Minsan kasi may banda dito eh. Ayan oh, parking. Ito yung nasunog dati guys. twenty eleven. Bago ang Divisoria Mall nasunog, itong Tutuban Mall muna nasunog. Ano? Ikot ko kayo sa view. Ang ganda oh. Kondo ng one six eight. Ayan oh. Kondo na one six eight. Taas. Oh. Taas ng kondo ng one six eight. Kasi yun naman oh. Yung sa building ng ano. Malapit sa amin.
one.